2 buwan bago muling magliwanag ang City of San Fernando sa makulay na selebrasyon ng Giant Lantern Festival o GLF 2025, abala na ang GLF Committee sa pag-iikot para sa unang parol inspection. 10 barangay na sasabak sa kompetisyon ang sumailalim sa pagsusuri ng komite nitong Lunes, October 13. Ayon kay Jojo Soto, co-chairman ng GLF 2025 Barangay Accreditation Committee, layon nitong tiyakin ang kalidad, kaligtasan at kahandaan ng bawat parol bago ito tuluyang magningning sa Grand Showdown.
Inspect tala pu retang karelang percentage, makananu do pu inassemble deng kekatamung parol based from our first tranche, ne pu, na ngeni pu, ikit-ikit mi pu na talagang deng pung aliwa, halos malapit no pung mayari, deng aliwa pu, mapipit na, 50%, ayari da na la. Pero kaya naman pu rin ing kekatamung lantern maker na pagpupursigian do pung gagawan deng kekatamung parol.
Makakatulong din aniya ito para mas mapaganda at mapahusay ng mga lantern maker ang kanilang mga parol bago sumalang sa kompetisyon.
Para pu abalu tala pu, makananu la pu megobra reng kekatamung participating barangay, deng karelang team, makananu do pu gagawan deng kekatamung parol.
Kabilang sa mga participating barangay ang Bulaon, Calulut, Del Pilar, Del Rosario, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia at Santo Niño. Matatandaang nasungkit ng Barangay San Nicolas ang championship title noong 2024 at target ng grupo na manalo ulit this year. Habang kumpiyansa rin ng ilang kapitan, katuwang ang kanilang mga lantern maker na matatapos nila ang kani-kanyang parol sa mga susunod na araw. Ready na rin silang ipakita ang mga bagong pakulo at gimmick na kanilang inihanda.
Asahan da reng manalbe na every year deng parol mi mas masanting la compared kareng mengalabasan. Kasi pin ita, talagang pagadyan mi la masalese, bibie mi ngan ing best mi para lunto yang masanting ing parol mi.
Pre, mas gusto namin ngayon na maging back-to-back champion at lalo na po namin siyang mas pagagandahin. Dahil gusto po namin na maging history sa Barangay San Nicolas yung maging back-to-back champion.
Ready-ready ne, akit de atin yang matinding pakulo ngening Barangay Santo Niño. Alben da nya mu at kayan de, abangan de ing pakulo na ning Barangay Santo Niño kening kekatamung ligligang parol na ning San Fernando.
Samantala, kasama sa inspeksyon ng komite ang mga kinatawan mula sa City Tourism Office na mahigpit ding tumututok sa pagpapatupad ng safety standards sa bawat entry. Inaasahang magkakaroon ng mga follow-up inspection sa mga susunod na linggo upang matiyak na handa ang lahat ng parol para sa ligligang parol na magaganap sa December 13 sa Robinson Star Mill, CSFB. Live din itong mapapanood sa telebisyon at social media platforms ng CLTV 36. Aisel Fernando, CLTV 36 News.